What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, Poyskie Gaming. Yung! So for today's video natin guys, um, pag-usapan natin ang mga pinagbabawal na teknik ng mga F two P, syempre guys. Yan. So dito, i-try natin isasalin yung mga item natin dun sa isa nating alt character. So I advise na magkaroon ng alt characters, no? Yan. Kasi pwede nating i-feed yung main characters natin guys. Yan. So in terms dito guys, kung ito yung main character nyo, yan. Dito, yan. So pwedeng yung alt nyo ang kailangan bumili nito mga to guys. Yan. Yan. So syempre kailangan magpapalevel din yung mga alt nyo. Yan. Para hindi magalaw yung gold ng main characters nyo guys. So dito kasi shared yung, uh, shop dito guys. Tulad nito, sinubukan ko kasi bumili nitong mga to. Yan. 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 So nagsample lang tayo, no, saka ito. Yan. Yan. Sample lang tayo guys. Tapos lilipat tayo ng characters. Ng alt pala, ng alt, sorry. Yan. So yung mga pwedeng mabili dito, bili nyo guys gamit yung alt character nyo. Yan. So ito rin, pwede rin guys. Yan. Yan. Kasi explain ko lang, pati yung class dito guys na nakukuha nyo sa gacha is shared sa alt character nyo guys. Yan. So lahat yan pwede magamit ng alt. Yan. And yung, yung pet natin or yung agat yon, yan, shared sa alt. Yan, mount. Kaso wala pa tayong mount. Ah, to pet, soul, yan, shared yan sa alt. Pero hindi natin sure kung ganun nga yung lalabas sa ano, sa, sa C server. Pero usually kasi sa Japan and Korea, shared sila guys. Yan. Saka ito guys, yung sa spirit. Yan. Pwedeng pagtulungan ng, ng alt yan saka main. So since shared naman sila nito.
Yan. Parehas mong ifa-farm ng gantong crystal, no? Yan. Sa expertise, ganun din, shared. Pero, kung anong class ka lang, yun lang yung pwede mong i, ano, ah, makukuha mong stats. So, kung itong bow, sa bow class mo lang siya magagamit. Pero, kung dagger yung isa mo, pwede mo gamitan ng gold or hanggang makuha mo yung gusto niyang stats. Kunwari, itong dagger is main, main character mo. Para hindi na gumamit ng gold yung main character mo, ikaw na bahala mag, mag, ano, mag-change ng stats para sa ano. Yan, expertise. Magastos din kasi yan, guys. Yan. So, sa atin kasi, i-reserve natin yung gold para sa mga skills. So, mahal kasi ang skills dito, guys. Yan. Yan. So, try natin silipin yung ginawa natin, no. Saka ano pala, uh, yung sa stash, shared. Shared to, guys. Shared. Pwede mo maga-, pwede mo isalin yung item mo dun sa alt character mo. Yan. Yan. So, lalo na kung ang alt nyo is same ng, ng ano, ng main mo, no? Pwede, pati weapon, pwedeng gamitin. Yan. So, eto. Yan. Kung ma-, kung mapapansin nyo, yan. Yan yung mga meron din sa main, no? So, shared siya, guys. Pati yung sa pet. Yan. So, may isa tayong epic. Yan din yun, guys. So, spirit. Yan. Diba? Sa expertise, ayan nga. So, con na yung sa dagger natin. Ginamit natin yung gold ng alt. Yan. O, diba? Tapos yung sa shop, yung binibili, guys. Yan, pakita ko lang. So, na sold out, no? Yan. So, shared din to, guys. For sure, dito yung diamonds, baka shared din yan eh. Yung gold lang ang hindi shared. Kaya, kailangan natin ng alt makatipid para sa main, no? Tapos, um, isa pa, yung sa dungeon. Yan.
Ayan guys, kasi dito limited lang yung oras na pwedeng pasukan. So ito yung para sa glyph yata to. Tama ba? Ah, sa spirit. Yan. So mas maganda kung mas marami kang characters or alt para sa dungeon. Yan. Pangkuha na ito guys. So ito, hindi shared yung oras dito guys. So magkahiwalay. Magkahiwalay oras dito ng main sa alt. So mas maganda kung ubos na yung sa, sa main character mo nito. Yan. Makakapag-hunt ka pa gamit ang alt characters. Yan. So para, para to nga pala sa mga hindi busy na tao, no. Since meron naman tayong ano, uh, uh, offline play. Yan. Pwede ka mag-offline dyan gamit yung scheduler. Pwede ka maglagay doon. I-schedule mo lang lahat ng dungeon. Pero eto kasing time ng scheduler, ay time ng offline is shared siya. So kung maglalaro kayo, mas maganda ano, uh, gamitin nyo yung offline ng mas maayos, no? <laughs> Mas maayos. Yan. May kumanta pa nga sa dulo. Magbobotohan na kasi guys. Yan. So, eto alam ko shared na to eh. Yan. So, dapat hindi nyo kukunin yung para doon sa main. Yan. Tapos yung clan, syempre pagka nakapasok ka sa mga clan, may mga, pag nagdo-donate ka, may makukuha kang mga, mga token. Yun. So, yun yung iipunin nyo sa alt, no? Tapos ipambibili nyo dito sa shop. So, isa rin yun guys, yung mga token sa guild. Kasi pwede yun ipambili guys. Ito, alam ko ito yung para sa guild token eh. Ayan. So, pwede ka makabili dito. Ayan. Wow. Mga skill. Ano pa ba? Baka meron pa tayong pwedeng maidagdag pag lumabas sa C server, no? Yan. Yung token, hindi yun ano, shared ah. Pero gagamitin kasi natin para maging shared sa, yung magiging kapaki-pakinabang para sa main natin, no? Ganun yung magiging plano natin, mga F two P. Yan. So, dun tayo makakabawi. <laughs> Kailangan kasi natin magtiyaga dahil F two P lang tayo. Yun.
So, more on pay to win kasi yung game guys. Kahit naman yata sa lahat ng laro, pay to win. Karamihan guys ah. Yan. Medyo madami na ditong ano, mga features, so hindi lahat pa to lalabas kagad sa, sa C server, no. So may mar-, may market. Yan. Maganda rin dito yung sa quest sa Oracle. Yan. Yan. Yung may mga materials kayo makukuha dito. Tapos pwede nyo ilagay sa main para ipapasa nyo sa main, no. Testing nga natin kung ano. O tulad yan. May nakukuha tayong pang pet. Yan. Tapos pwede natin i-combine yan pag sobrang dami na, no? Para mas tumaas yung rarity. Yun. Parang Night Crows lang din. Yan. Tambay sa stash. Yan, mga item pwede ipasa. O pwede rin ipasa yung soul shot. Yan. Max. Yung soul shot buffs yan. Kada hampas extra damage, no? Yan. So, ganun yung gamit ng mga alt characters. Yun. So, hanggang sa muli. Paalam. Ay, may dagdag pa pala ako. Try nga natin. Kung wala kayong gold, baka pwede naman yung alt ang bibili ng skill book. Try nga natin. Sa Kapats, pwede rin bumili. Gamit ang gold ng alt, no? <clears throat> Yan. So, ang dami kasi dito ano yan, mamahalin. So, makikita nyo naman yung pang-class nyo, guys, dito. Sa gilid. Ay. Testing natin, five M. Ay, may mura ba dito? Wala. Testing natin isa sa archery manual. Kung mailalagay natin sa stash. So, malaki matitipid ng, ng main character nyo, guys, sa gold.
So sa May twenty na nga pala release na ito guys. Ayan no. O diba? Yan. Tas lipat tayo dun sa main character natin. Alright. Skill already acquired. Para doble pa yata yung bili ko. So, ayun yung for today's video natin guys. Hanggang sa muli. Paalam!